Hi mga mommies! Kagaya niyo rin ba ako na halos walang kilay o sobrang nipis ng kilay at hindi rin marunong magkilay? So meron na tayong solution dyan. So meron ako nabili na eyebrow stamp and sobrang dali lang niya. So ipapakita ko na sa inyo. Ito siya mga moms. Ayan. And ito yung laman niya. Dalawang pangsuklay ng kilay. And ito siya mga moms. Ayan. So, brown. Number 2 yung pinili ko. Ayan. So, nandito yung powder niya. And, sobrang tagal niyang matanggal ha. Kahit punasan, punas-punasan mo pa yan ng basa na towel or wipes. Matagal talaga siyang matanggal. And, 12 pieces na stamp. Ayan. 12 pieces na free para mabilis lang. Ayan. So, ikaw ang pipili kung ano yung size or forma ng kilay nyo. So, ito. Itong ganito. Ayan. 12 pieces siya. Kung gusto niyo ng straight na kilay, ayan, merong straight, yung parang pang Korean. So, kung gusto niyo ng like, parang ganito, malabundok na kilay. So, lahat ng shape na gusto niyong kilay ay meron kasi 12 pieces siya. So, susubukan na natin. So, ayan. So, dalawa din yung free niya na ganito. Ayan. So, susubukan na natin. So, ito kasi yung forma talaga ng kilay ko. So, ayan. So, make sure na nasa gitna talaga. So, gamitan natin siya ng salamin para ayos na ayos. So, ayan. Kailangan, ayan. So, bagay siya sa mga nagmamadali at hindi marunong magkilay mga moms. Ayan. Ganyan. So, basta itansya-tansya talaga. Ayan. So, subusubukan na natin. Nasa 98 yata yung bili ko nito. So, ilalagay ko yung link sa comment section. So, dito yung more on lagyan natin kasi dapat lighter lang yung dito guys sa gitna.
Bagay siya sa mga nagmamadali. So, tingnan natin. Sana maganda yung resulta. Anyway, may brush naman. So, surprise! Oh, ayan! <laughs> Not bad, diba? I-form na lang natin. That's why merong ganito. Oh, I love it! Yan! Oh, diba? <laughs> So, sobrang nagustuhan ko siya. Ang bilis lang. Diba? Dalawa na. Tapos agad. So, yun lang mga moms. Ilalagay ko yung link sa comment section.